Ang buntis at ang manananggal. Sa isang maliit na baryo sa gitna ng kagubatan, naninirahan si Aling Rosa, isang simpleng may bahay na nagdadalang tao. Pitong buwan nang dinadala ni Aling Rosa ang kanyang anak, at lahat sa baryo ay masaya para sa kanya. Ngunit sa likod ng kasiyahan, may gumugulong takot sa mga taga roon ang balitang may manananggal na naglilibot sa gabi. Tuwing dapit hapon, mabilis na nagsasara ng kanilang mga bintana at pintuan ang mga tao. "Mag-ingat ka, Rosa," babala ng mga kapitbahay. "Lalo kang target ng manananggal dahil sa dinadala mo." Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Aling Rosa, nagising siya sa mahihinang kaluskos sa bubungan. Agad niyang naramdaman ang malamig na simoy ng hangin na pumapasok sa siwang ng kanilang bubong. Napatayo siya, ngunit nagpasya siyang huwag munang gumawa ng ingay. Sa halip, tahimik niyang kinuha ang bawang at asin na palagi niyang inilalagay sa tabi ng kanyang kama. Pagkatapos ng ilang sandali, narinig niya ang isang mahinang pagdaing na tila nagmumula sa labas ng bahay. Sumilip siya sa maliit na butas ng dingding, at doon niya nakita ang kalahating katawan ng manananggal. Ang itim nitong mga pakpak ay kumakampay sa hangin, at ang mga mata nito ay mapula habang tumitingin-tingin sa loob ng bahay. Sa takot at kaba, naisip ni Aling Rosa ang bilin ng kanyang lola, kapag nakita mo ang manananggal, hanapin ang ibabang kalahati ng katawan nito. Doon mo siya mapapatigil. Agad niyang binuksan ang isang maliit na bintana sa likod ng bahay at dahan-daang lumabas, dala ang bote ng asin. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang nakatayong kalahating katawan ng manananggal malapit sa likod ng kanilang bahay, sa ilalim ng isang punong saging. Hindi nag-atubili si Aling Rosa. Isinaboy niya ang asin sa ibabang katawan ng manananggal habang inuusal ang dasal na itinuro ng kanyang lola. Isang nakakakilabot na sigaw ang narinig mula sa itaas ng bahay. Biglang bumagsak mula sa bubong ang itaas na kalahati ng manananggal, at sa sandaling iyon, nagliyab ang buong katawan nito. Kinabukasan, nalaman ng baryo ang balita. Nagpasalamat ang mga tao kay Aling Rosa sa kanyang tapang at karunungan. Mula noon, naging tahimik ang kanilang baryo, at isinilang ni Aling Rosa ang isang malusog na sanggol na pinangalanan niyang Luz, na ang ibig sabihin ay liwanag, simbolo ng bagong pag-asa para sa kanilang komunidad. Sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento. Please pa-like, share and subscribe. Kita-kits sa next video.